Maliban sa pangingisda, nadagdagan pa ang kaalaman ng mga mangingisda sa Infanta, Pangasinan para kumita ng pera. Nitong Huwebes, August 14, tinuruan sila ng pagdebone at pagpapausok ng isda sa tanggapan ng Municipal Agriculturist. Ang kaalamang ito, parte lamang sa naging seminar sa Disaster Risk Reduction and Management for Fisheries, Food Safety at Good Manufacturing Practices na hatid ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng Region 1. Kabilang din dito ang mga usapin ukol sa wastong packaging at labeling ng mga produkto. Sa pamamagitan ng hands-on demonstration, nakita ng mga kalahok ang mga pamamaraan sa paggawa ng mga value-added products mula sa isda. Nakatanggap ng mga certificate ang mga dumalo bilang pagkilala sa kanilang partisipasyon at pagpupursige na maiahon ang antas ng kabuhayan sa pamamagitan ng inobasyon sa pangingisda. Samantala, aabot na sa higit 104,000 na alagang hayop ang nabakunahan ng kontra-rabies ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Sinimulan ito ngayong taong 2025 sa ilalim ng mas pinaigting na programa ng Office of the Provincial Veterinary. Layon ng kampanyang ito na maiwasan ang pagtaas ng kaso ng animal bite at pagkalat ng rabies sa mga komunidad. Bahagi rin ng kampanya ang pagbibigay ng libreng deworming at vitamin supplementation para sa mas malusog na alagang hayop. Nagkaloob din ng libreng veterinary consultation ng OPVet, kabilang ang castration at spaying services para sa mga pusa at aso. Hinihikayat naman ng pamahalaang panlalawigan ang publiko na maging responsableng pet owner para mapanatili ang ligtas na pamayanan. Valerie Dismaya, RNG News.